Okay na kami? Kusog, pwede man tayo mag-live doon, oh. Kusog man signal.
Mag-live ka? Okay, signal.
Yan, yan. Ulan naman, ulan na naman dito sa probinsya namin. Yan. Yan. Ano dito? Tuwing hapon na ulan. Okay. Yan, di man tayo sinuwerte sa PDP Laban, pero sinuwerte naman tayo sa mga ibang kaalyado ni Tatay Digong, no? Kaya yan lang, at least nanalo lahat, di ba? Siyempre, may matalo, may nanalo, pero okay pa din, di ba? At least natalo yung mga gumigisa kay Sara Duterte, di ba? Oh, sino pa natalo? Si Abante, anak ko. Ngayon, si Abante di makatulog yon, sigurado yon. Tapos, sino pa bang natalo? Si Paduano. Oh. Si Quimbo, natalo din si Quimbo. Yan ang sinasabi ko sa inyo. At least, madami namang bag, mamahalin naman yung bag, di ba? <laughs> Di ba? Kaya, solid talaga ang mga supporter ni Tatay Digong. Isipin nyo, sinong mag-aakalang matatalo si Gwen Garcia? Di ba may dance move pa nga yun siya na signature dance move niya, di ba? Pag ganun-ganun pa, pero natalo pa rin. Di ba? Kaya mahirap, di ba? Mahirap kalabanin ang mga totoong mga sumusuporta kay Tatay Digong. Oh. Madaming mga party list na hindi nananalo. Lagi niyong tandaan yan. Ha? Madaming mga party list ang umiiyak at hindi nananalo. Di ba? At hindi naman talaga dapat manalo din yung mga party list na yon. Di ba? Ang ilagay natin dyan sa party list, yung maaasahan talaga. Di ba? Yung para talaga sa taong bayan ang suporta, hindi yung para sa sariling interes lang. Di ba? Malamig dito sa lugar namin, mga kaibigan, no? At shoutout, shoutout sa inyo. Ngayon lang ulit tayo nag-live kasi nandito pa tayo sa Sa probinsya, no? At laging maulan dito. Wala kasing signal dito. Wifi lang inaasahan namin, pero yung wifi hindi naman makaabot doon sa bahay. Shout out, shout out po sa ating six viewers, guys. Di ba? Sulit, sulit. Sa inendorso ni VP Sara yung dalawa, di ba? Nanalo si Imee at saka si Camille. Tapos, hindi man pinalad yung iba, at least pumasok si Bong Go, Bato de la Rosa, at si Marcoleta, di ba? So, ibig sabihin, lima na yung nandyan sa Senado. Eh, may mga nananalo pa. Yung kapatid ni Villar, anim, di ba? Oh. Kaya magandang laban to, no? Patibayan na lang to ng ebidensya laban sa impeachment ni VP Sara, di ba? Oh. Kasi yung mga taong gustong-gustong na-impeach si VP Sara, yun yung mga taong may ginagawang kalokohan, di ba? Yun yung mga taong may ginagawang katarantaduhan. Di ba? O, hanggang ano na lang yan, hanggang protesta na lang yan, hanggang rally na lang yung gagawin nila. Oh. Kasi hindi nananalo yung mga party list na ano, pinalitan na. Oh. Wag naman sana akong magdilang masama, no? Paano kung may mag-file ng impeachment kay BBM? Wag naman sana kasi pangit naman yun, di ba? Eh, napakagaling pa naman ng presidente natin tapos mai-impeach, wag naman, di ba? Oh. Sabi, kasi nauna kasi yung mga yabang eh. Kaya wag niyong husgahan kasi at wag kasi umuna yung yabang. 'Di ba? Kasi ang mga tao, naghahanap din po yan. Oh. Impeach, impeach, VP Sara, bleh. <laughs> Wala nang pag-asa yung impeach nyo. Baka yung presidente nyo ang ma-impeach. Bleh. <laughs> Di ba? Oh, hanggang gano'n na lang kayo. Impeach, impeach. Wala na. Oh, yung tuwadcom nyo, natuwad na. Apat yung wala. Oh. In your dreams, eh. Hindi pa ako makapag-dreams ngayon kasi hindi pa ako natutulog. Mamaya na pag natulog ako. Oh, di ba? <laughs> GM 30, baka naman iiyak ka na naman. Ha? Tapos na yung eleksyon, hanggang ngayon, iyakin pa rin kayo. Ano ba naman yan? Chill ka lang. Ako, chill na chill ako. Ewan ko sa'yo kung chill ka ba. Eh, ako, tamang chillax lang ako, oh. Di pa tapos, tapusin na yan.
Ano pangalan ano din?
Ah, si Uncle Prino. <laughs> Hindi. Ang mahalaga dyan, natapos na yung
Primo, primo.
Natapos na yung eleksyon, dapat okay na. Chillax lang. 'Di ba? Natapos na sa mga bawat sinuportahan. Oh, ang mahalaga diyan, abangan natin yung impeachment ni VP Sara, kung ano talaga ang mangyayari. 'Di ba? Kung mai-impeach ba o hindi ba. Iliadio Junior Socorro yan, shout out brother. Thank you, thank you sa patamsak niya. Maraming maraming salamat. Ha? Hindi yung ngak-ngak kayo ng ngak-ngak dyan. Naku, walang silbi. Ha? O, kahit mag ngawa kayo ng ngawa dyan, para na lang, sus, buti pa yung butiki, pag tumunog ang butiki, may silbi pa. <laughs> Ha? Ano nang nangyayari sa ano nyo? Eh, bakit natalo yung mga malalakas daw na sana pa hindi daw matalo? Si Gwen Garcia, anong nangyari kay Gwen Garcia? Ba't natalo? Di ba? Yung mga, isipin nyo, ang daming mga Bong Revilla, si Willie natalo. Di ba? Yung mga si Pacquiao, natalo si Pacquiao. Nangyari kasi kay Pacquiao. Kung ako kay Pacquiao, magboxing na lang siya. No, kasi may laban naman si Pacquiao ngayong ano eh. Ngayong June may laban si Pacquiao, di ba? Kasi yung ginastos niya sa campaign, babawiin niya 'yon. <laughs> Di ba? Babawiin yun kasi mahirap naman kasi yung alam nyo, yung mga balimbing, wala talagang pag-asang manalo yan. Alam nyo bakit? Ah? Kasi ang pinag-uusapan diyan yung ano mo eh, yung pagkatao mo eh, di ba? Kasi kung yung pagkatao mo, halimbawa, nandito ka na sa kabilang partido, lipat ka pa ulit sa iba, eh walang mangyayari sa'yo dyan. Di ba? Parang sinuwag mo yun, yung partido mo, sinuwag mo. Di ba? O, tingnan nyo si Pacquiao. O, ano yung sinasabi niya laban sa mga Marcoses? Di ba? O, anong nangyayari? Yung kumampi siya doon. O, anong nangyari sa kanya? Tigmaok. O, kasi, yung mga nagawa ni Duterte, maganda. Maganda yung nagawa ni Duterte. Isipin nyo, sinasabi na napakalakas daw ng mga nag-rally sa Davao. No, at nagpakita pa kayo ng video na si Pulong, di ba? O anong nangyari? Wala pa rin silbi. Di ba? Wala pa rin bilang, ika nga. Kasi ang mga tao, may utak yan. Di ba? O may mga utak yan. Nag-iisip yan. Ha? Kung ano yung nakikita nila, maliban na lang sa mga walang pinag-aralan, yun, okay yun. Pero yung may mga pinag-aralan, nag-iisip yan eh. Nag-aaral ka pa kung uto-uto ka lang din naman, di ba? Wala naman silbi yun.
Di ba, mga kaibigan? Kasi kung may pinag-aralan ka naman, pauto-uto ka naman, wala pa rin kwenta yon, di ba? Dapat, pag sumusuporta ka, pag may pinag-aralan ka, doon ka sa tama, di ba? Eh, alam mo nang mali, susuportahan mo pa, eh, hindi maganda yon. O, shoutout, shoutout po sa ating 21 viewers doon. Alam ko, madaming nakakamiss sa akin eh, di ba? Namimiss nyo ako, di ba? Kaya yung mga napipikon sa akin, yung mga naaasar sa akin sa panahon ng kampanya, chillax lang kayo. Di ba? Wala tayong magawa eh, ganun talaga eh. Eh, ba't adan? Di ba? <laughs> Daming natalo, isipin nyo guys. Daming natalong mga tumakbong. Isipin nyo ha, natalo sila sa Metro Manila, natalo sila. Diba sabi nila, ang lakas nila. Tinalo sila ni Isko Moreno. Oh. Malakas yun sila, tinalo. Pero si Gwen Garcia ng Cebu, tinalo. Yung mga Jalosjos, tinalo. Oh. Madami kasi nga, may naiisip at naiintindihan na ng tao kung ano yung tama, di ba? Kung ano yung tama sa mali. Oh. O si Luis Manzano, hindi nanalo. Eh, paano mananalo yun? Ang kalaban niya, veterano, tapos siya baguhan. Oh. Ang alam ni Luis, pag-aarte lang yun, no? Kaya hindi mananalo yun. Yan, thank you, thank you po sa mga patamsak dyan, mga kaibigan. Maraming maraming salamat po, no? Lagyan natin ng ano. Yan, para kitang-kita. Kitang-kita yung kagwapuhan natin. Yan. Shoutout, shoutout po sa ating 25 viewers, guys. Mega, mega love shoutout po sa inyong lahat. Maraming maraming. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, mag-subscribe na kayo. No? Kasi bihira lang kayo makakita ng gwapo kahit umuulan, nagla-live. Di ba? Hindi, ulan kasi sa amin, no? Yan, no? Yan, ulan yan. Laging naulan dito. <laughs> Ay, sabi niya, KaHimas, tanggol ka ng tanggol sa padapa, nagtitiis ka sa barong-barong na bahay, nabalatuan ka ba ni Bibot Alvarez ng pera? Ay, itong bahay ko, barong-barong lang to kung tawagin. Pero pag pumasok ka sa loob, di ko na lang ipapakita sa'yo kasi baka sabihin mo, may pera ka pala. Eh, ayoko. Nakita mo yung mga pinakita ko kaninang bahay? Oh. Good PM, Pabo, shout out po dito sa Mati City, salamat po. Niljan Kasalingan, yan, shout out po sa kay Sir Niljan sa Mati City. Yan, shout out, shout out po. Di ba? Ito si Jeffrey Tison, siguro ilan lang nakapasok dun sa ano mo. Kami, kahit konti lang nakapasok dun sa PDP Laban namin, masaya kami. Pero ikaw, parang malungkot ka pa rin. Ano ba nangyayari sa'yo?
Ha? Hindi ka ba nag-i-enjoy? Dapat i-enjoy mo na lang yan. Eh, pahalagahan mo na nanalo yung alyansang, ano ba yun? Alkansya. <laughs> Oh, di ba? Kahimas kay, ay, pag ikaw may naniniwala sa yung pagong, eh, delikado yan kasi ang pagong walang utak yun. Ha? Eh, kung may mautusan kang pagong dyan, eh, maniniwala ako sa'yo. Pero ang pagong walang utak yun, nakagaya mo eh. Di ba? <laughs> Ay, nako, wala. Talo. <laughs> Yung pinagmamalaki nyo, mga ano, talo. Ha? Yung quadcom nyo, wala na. Tuwadcom na. Ha? O, paano na yan? O, yung abante nyo, hindi na nakaabante, puro atras ang ginawa sa Metro Manila. <laughs> Yung si Kimbo nyo, wala na, walang nangyayari kay Kimbo. Ha? At least okay lang, madami naman pera. <laughs> Stupid idiot vlogger. Oh, Constantino de Caballero Jr. Eh, pag ganyan, pa-English-English pang, sus naman. Sabihin mo, talo kayo. Ganun lang yun. <laughs> Oh, talo yung Team BBM nyo. <laughs> Sukatae. <laughs> Si Marcoleta lang nagdagdag sa inyo, mahina kayo. Kahit sabihin mong mahina kami, kay Marcoleta pa lang, hindi na kayo manalo. Alam niyo ba yon? Sa Kongreso pa lang, sa House of Representatives, winalang hiya kayo ni Marcoleta, wala nga kayong nagawa eh. Kasi mga bubutante kayo. Alam niyo ba yon? Ha? Kayo, hindi, narinig ko, pangit daw yung nagawa ni VP Sara. Pero hindi nyo nakita yung kayang gawin ng isang politiko. Ha? Oh, mga bubutante kasi kayo eh. Kaya sigaw kayo ng sigaw. Oh. Ha? Alyansang Marcos, iboto natin. Wala. Gong, tatlo lang nanalo sa laban. Yung tatlo na yun, at least nanalo. Di ba? Ang sa inyo, ilan yung nanalo sa inyo? Nakakasiguro ka ba sa inyo lahat yun? <laughs> Di ba? Kung nakakasiguro kayo, yung nanalo lahat is sa inyo yun, eh, wala pa tayong problema dyan. Di ba? Yan, kalmado. Yan, shout out, shout out. And thank you, shout out po sa ating 45 viewers, 49 yan, di ba? Sabi ko sa inyo, nami-miss nyo ako eh. Di ba? Oh. Nami-miss nyo si KAHIMAS TV. Muntik na masuntok ni Paduano si Marcoleta sa house. O, naku! Si Paduano nyo, takot. Ha? Natakot kay Marcoleta yun, nag-iiyak nga eh. Di ba? Lumapit nga eh. Humingi ng tawad eh.
Idol KAHIMAS TV, shoutout. Yan, shoutout po kay Kalmado. Yan, mega mega love shoutout sa'yo, Kalmado. Yan. Samantalang ako, chillax na chillax lang dito, di ba? Nagpapahinga. Kayo di makamove on. Ako, patay tayo dyan. Move on.